Yes, yes, yes. Hello, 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 hello. Ayan. So again, welcome to my new vlog. Okay, so dito tayo muli sa ating hometown sa Dumpay, Pangasinan. So, and of course, before that, don't forget to subscribe my channel, ZENAIDA PORCIUNCULA. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe na. Lapit kami sa, tapat lang kami ng playa. Ito ang aming harapan dito sa amin sa Dumpay, Pangasinan. Ayan, compound po kami. At yan po ay bahay ng aming mga amain. Siyempre dyan nakatira si tatay noon at ngayon mga kapatid. Medyo may pagbabago na dyan. Malaki na pagbabago. Dati up and down dyan. May silong. So, ayan na siya. So, hindi, talagang luma na siya. So, tingnan natin mamaya yung mga nasa gilid niya at sa mga nasa likod niya. Okay? Alright. So, dito tayo dumaan. Ayan, mga, alam niyo naman si tatay, yan, yung mga birthday, birthday ng kanyang mga apo, kanyang mga anak at apo sa tuhod. Ayan, guys, yung mga picture namin naka-display pa. At ito ang aming father. Ayan, okay. Every year, kami ay nagre-reunion. Lagi kami may mga picture-picture. Yung iba wala na, wala na yung mga picture namin. <laughs> Tinanggal na yung mga iba. Ayan, ang aming lolo at lola sa father side. At yan naman yung kanyang mga kapatid. Okay, tatlo lang, tatlo na lang, o dalawa. Tatlo na lang ang buhay doon. Okay? Alright, ayan pa, oh, yung mga picture-picture na yan. Mahilig si tatay sa picture-picture. Basta nagpa-picture, siya na ang nagpapalaki. Papalaki yan sa computer. Ayan. Okay guys, ayan. Sa likuran namin, ang aming sampayan. Okay. Ito ngayon ang bagong tayo na kwarto o bahay ng aking kakambal. Okay, na nawala muna si tatay bago siya nagpatayo. Ayan. Bago lang yan, hindi pa natutulugan. <laughs> Pero this coming April, matutulugan na yan. Kasi pang yung babang luksa ni tatay. Ayan. Ito ay yung aming kalamansi. Ayan, maliliit pa lang ang bunga. Ayan. Nawalan na ng bunga. Ayan, maliliit pa lang. Maliit yan, maliit pa lang yan. Ayan, kalamansi, papaya. Ayan, ang aming malunggay. Ayan, may nakukuha pa rin mga malunggay. So, punta tayo dito.
Yan. Alright. So, ayan guys. Ayan. Walis-walis. Ito. Ito, pinagawa ito para kwentuhan. To, kwentuhan. Although na marami namang place na pagkikwentuhan dito, pero ayan, kwentuhan yan. <laughs> Okay. Ayan guys. Ayan. Alright, alright. So, ayun na, hanggang sa dulo. Ayan, hanggang sa dulo yan. At hanggang dulo yan ay another road naman yan. Another road sa likod yan. Okay, siya pati. Ito, mga mahogany na itinanim ni tatay, no? At yan ay lumaki ng ganyan <laughs> at palaki pa. At marami nang nabentahan si tatay dyan. At siyempre, hindi rin kami mas nagkukuha ng mga kahoy. Talaga mismo na sa mahogany at mga ibang puno, mga tanim nito, ayan na. Ayan. Nagagamit yung mga kahoy na yan dahil dito magluluto ng mga pagkain ihahain sa tapos ng aking tatay. Ayan. Yes. Shout out, shout out sa mga nanonood dyan sa ating premier marathon ng Bahay Kulitan. Ayan pa. Ayan. Medyo malinis ngayon kasi month of April. Madaling tanggalin, walisin yung mga dahon-dahon dito na nalalaglag kaysa doon sa mga tag-ulan. Yan. Pag tag-ulan kasi malakas tumubo yung mga damo. Yung mga damo natin dito. Alright. So, natatandaan ko at tandang-tanda ko, unang mga itinayong bahay namin ay yari sa kubo. Yan. Tatlong magkakasunod na kubo. So, siyempre, ang unang nagpatayo sa <laughs> bungad. Ayan, kami yung una rito sa likuran. Pagkatapos, yung aking kapatid na si Rosita at ang pangatlo si Ate Gemma. Ayan. Pang-apat, si Ate Tess. Ayan. Pero dahil sa katagalan at bumabagyo dito sa Pangasinan, hindi maiwasan na maalis, no? Mawarak. <laughs> Ayan, masira. Ayan. So, napalitan ngayon ng bato na si tatay din ang nag-isip na siya ang <laughs> nagpatayo ng tatlong magkakasunod na parang apartment. Ayun. Kaya ang nakakuha ay si Rosita, yung taga Cavite, ako, taga Valenzuela, at saka ngayon itong mga sa gilid ay si Ate Gemma na taga Makati. Alright? Then, yung sa pizza pa, dito naman sa gilid ngayon, ang nakatayo, bagong-bago nga, ay sa aking kakambal na si Aida. Yes. Ayan guys.
Kahit diretso. Ayan. Alright. Dahil ito naman ngayon, ito mga pinagtabasan na dito na rin kasi nilalaghari yung no, makuha nilang mahogany. O, ito yung kulungan ng mga nagmamadyong. Pero wala na nga si tatay, wala na nagmamadyong dito. Ayan. Kasi ang pinaka-hobby ni tatay ko ay yung magmadyong maghapon magdamag. Ayan. Kundi madyong, tong-its naman. <laughs> Lahat ng klase, no? Sundalo, eh. Ayan siya. So, hindi na masyadong nalinisan dahil mag-asawa lang yung nakatira dito at pag kami ay umaalis. Okay, kulungan ng manok. Kaya lang, nung iniwanan ng nila Ate Gemma, yung mga manok, mga ilang buwan lang ay pinagkakain ng aso. Ayan guys. Ayan. So nawala na yung mga ibang mga halaman dito kasi nga nagtag-init, natuyo. Ayan, yan. Yan. Sana mawalisan ng asawa ko ito <laughs> bago kami umalis. Ayan. Ayan kabuuan yan. May mga, ayan, may duhat, may saging, ayan. May puno rin ng buko pero maliit pa. Maliit pa yung halaman na yan. So, ayan siya guys. Diba? Ayan, ayan. Alright. Shout out, shout again sa Bahay Kulitan. Ating Master Worm, ating number one admin ng Bahay Kulitan. At si Ma'am 2.0, mga admins, si Yams, FW, Ann Kotik, Rowena Millares, Merle Stani, hello, hello dyan. Ayan. Okay. So, in Diana, yung mga nag-host natin, Sis Rachel, Sis Els, May Masabi, si Simple Ella, sa ating mga RMG, RMG, hello, hello, hello dyan. At syempre sa mga umaakyat sa ating Bahay Kulitan tuwing may premiere tayo. Okay, yan si Opo Yoyo. Okay, si Sir Bono, si Ross, ayan, at sino pa mga si Dory, ayan. Doris, ayan, ayan. At marami pang iba. Ayan, okay. Yan po ang kabuuan natin. Okay, dito naman tayo ngayon sa gilid. So, ang ate ko dito, ayan.
Ito. So, hindi nalilinisan kasi <laughs> wala yung may-ari. <laughs> Nasa Pasig yung may-ari. At saka nasa Cavite yung may-ari. Ayan. Okay. Alright. Yan yung kanilang likod. Kanilang kusina. Yan yung likod nilang kwarto. Yan. Okay. So, yan. And then, of course, punta man tayo dito sa, yan po, kabuuan. Yan. Okay. So, yan. Pag nandito mga sampayan, pag nandito yung mga apo namin, nagbabasketball sila. Ano? Okay. Ito yung dati nating kusina ng panglahatan. Pero meron kaming kusina-kusina. So, may kanya-kanya kaming kusina. Meron kaming pinaka-main. Ginawa na lang muna ito bahay ni Aida. Ayan, ang aking kakambal. Ayan, ito yung aming madilim ng konti. Yan yung aming kusina. Unang kusina ni tatay yan. Okay. So, punta tayo dito. Ayan. Ayan, ayan. Bahay ni Udit. Ito na. Yan, nakahalera dyan yung bahay na tinitirhan namin pag kami nagpupunta dito sa Pangasinan. Ayan. Okay. Guys. Siyempre, ang hanap buhay na aking bayaw na nakatira dito, may manok-manok siya. Ayan, may manok. Kaya napansin nyo, ang aking isang content, pag nandito, content ko, pag ako nandito ay mga manok. Manok na puti, manok na brown, okay, at mga itlog. Ayan. Ayan, guys. Libot na kayo, guys. At ito yung bahay-bahay kubo. Bahay-bahay kubo. Ganda rin yan. Yan. Ayan, bahay kubo. May halaman-halaman. At yan na yung aming flying V. Alright, bye. Thank you, thank you very much, everyone. Okay, bye, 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 bye. Bye, Kulitan. Bye, bye. Love you, love you all. Thank you for your love and support.